Kain tayo. Meron tayong ulam na hindi nakain kayo ng tanghali kasi nagluto ako ng miswa na may paa ng manok. Itong ulam guys, litson manok to. Kasama itong, ang kasama ito, kinain na namin kayo ng umaga almusal. Kaya ito, hindi ko nakain kayo ng tanghali kasi nga nagluto ako ng miswa na may halong manok. Tara, samahan niyo ako. Ito yung ulam namin ni Sir Mike na guys, umaga. Tapos nagpabili ako ng ano, paa ng manok. Yung paa ng manok, hinalo namin sa miswa, yun ang tanghalian namin. Yung kanin natin, medyo matigas kasi bahaw to. Kaya ng tanghali ito guys, tira namin kasi maraming sinaing namin ng tanghali. Matapos pa lang magkape. Kinain ko na kasi baka mamaya darating yung gwardiya, hindi na makakain. Matawagin ka naman. Nahala, wag mo nang, wag mo nang pumunta dito. Kasi dito, pag bago ka matulog, picturean ka ng gwardiya. Doon dito sa Food Vision. Na, kakwentuhan ko pala guys, kanina si Congressman ng Pasig, si Roman Romulo, kasama, kasama sa mag-asawa, nasa lubong ko kasi may binili ako dun sa admin. <clears throat> Sabi sa akin, magandang gabi, nagmagandang gabi din po ako, nag, nag, nagmagandang gabi din ako. Ngayon, tinanong ako kung saan ako daw umuwi. Sabi ko, sir, dyan, dyan po ako sa likod niyo, ako po yung naka-S T L dyan, construction. Kaya nagtanong sa akin kung kailan daw matapos to. Sabi ko, ang target daw po niyan, sir, September. Mabait. Hindi siya kagaya sa iba na mas nabiro, masungit, hindi. Mabait talaga lang mag-asawa. Sila ni Miss Yalay Soledad, saka si Roman Romulo. Nagpicture sila ako guys, kaso lang, yung ano ko, yung cellphone ko, iniwan ko ito naka-charge. Sayang. Sabi kain ko kayo, matigas.
Mag-isa lang ako dito guys. Umalis yung kasama ko. Puntang Taguig. Kaya solo, din, solo ko ngayon dito. Hindi na ako sanay, hindi na ako sanay na kumain mag-video. Nabubulol na ako. Kasi tagal na ako hindi nakakapag-video din eh. Ngayon, ngayon lang. Ito, bigay ni Sir Mike to. Dami siyang dala ka ng umaga. Ito, pinainit ko ng tanghali. May dala siya ng barbecue na dugo, inihaw na baboy. Ay, kinain ko ka ng umaga, dalawang hiwang litson manok. Tapos, yung baboy. Kasi barbecue eh, masarap. Ngayon ang gusto ko sa mga tao yung mayaman, hindi siya mayabang sa, hindi siya mayabang sa mga mahirap, mabait siya. Hindi kagaya sa iba na ang sungit, stricto. Yan talaga mabait. Basta talagang ano yung totoo kang tao. Hindi ka plastic. Kasi yung asawa niya dati, nasa lubong ko rin sa gate. Nagpa-picture ako kay, kay Ma'am Silani Soledad. Sabi ko, ma'am, baka pwede po magpa-picture. Sa ba? Mabait din asawa niya. Maganda yung pinapakita na ugali sa tao. Kaya yan lang, dapat dapat silang mamuno dito sa lungsod ng Pasig. Roman Romulo. Dahil, imbes batiin ko, malayo, malayo pa sila. Kilala ko na si Congressman to. Saka yung asawa niya. Kaso lang, inunahan ako, malayo pa. Magandang gabi. Ang bait. Tapos nung naabutan pa, naglakad ako, pauwi na ako. Sabi niya sa akin, ingat daw ako. Sabi ko po, salamat po sir. Sa saan ka umuwi? Ko dito lang po sa likod niya sir. Ako po, ako po yung S T N dyan sa sa site. Tapos nagtanong sa akin, kailan daw matapos. Sabi ko, ang target daw po niyan sir, September. Sa, sige, ingat na. Sabi ko, sabi ko, salamat po sir. Mabait. Sabi ko, pasensya na, nabubulol talaga ako. <coughs> Hindi kagaya dati na halos linggo-linggo ako nagbibideo. Kahit walang nangyari. Patuloy pa rin.
Kasi guys, ito yung mga alaala guys na babalikan ko sa aking tanda. At least, hindi ko man maabot yung pangarap ko para sa pamilya ko. Mayroon akong babalikan, titingnan na ito yung panahon na pinasok ko ang small YouTuber, small creator, small YouTuber. Mayroon akong balikang alaala sa aking pagtanda. Sa mga kapwa ko dyan, small YouTuber, vlog lang ka ng vlog. Kasi, yung iba nga, pinagkalooban eh. Malay mo, tayo rin pagkaloob, pagkalooban ng Diyos. Yung cellphone ko guys, matagal na to. Pinagtiyagaan ko lang. Tiyagaan ko lang, lagi naka, pag nag-upload upload ako, lagi nakasaksak sa power bank. Kasi mahina na yung ano, mahina, mahina na yung battery. Pero ito yung ginagamit ko ngayon, Oppo. Magandang camera nito, malinaw. Lalo pag inedit mo, lalong lumilinaw. Kasi kailangan lang to guys, binili ko kasi wala akong kakayahan bumili ng magandang cellphone na pang-vlog. Mayroong mga nagla-live guys, kagaya kay Rosmar, Rosmartan, nagla-live siya, namimigay siya ng cellphone. Ngayon kasi followers niya ako, follower, followers, followers ako ni Ros, Rosmartan, kasi namimigay siya ng cellphone eh. Ngayon, nagko-comment ako doon. Ayaw ko ma'am, baka mayroon naman cellphone dyan, kahit pinaglumaan, pang-vlog ko lang po kasi isa po akong small YouTuber ma'am. Ang ginawa sa akin guys, nag-message lang, sabi sa akin, i-download ko na yung apps. Andun, andun yung lahat ng ano, yung sugal, laro, laro. Kiniklik ko lang pero hindi ko din-download kasi hindi mo ko mahilig sugal. Hindi mo ko sugal na tao. Wala din naman akong pang sugal. Pagkain nga eh, wala nga, wala nga pambili ulam eh. Sugal pa kaya. Pero kung halimbawa sa akin mangyari yan guys, kung may hingi sa akin, kung marami akong pera ha, Pag sinabi niyo na, oh sir, pang ano lang po, pang bili ng gamit ng bata ko, pambili ng bigas. Siyempre, kung sumasahod ka na, di ba? Bigyan mo sila kahit paano. Nakatulong ka sa kanila. Tama nga yung iba eh, pag nire-retalk na, bakit daw tinutulungan si Diwata, eh, mayaman na yan. Totoo naman. Bakit natutulungan si Diwata, eh, mayaman na yan. Sabi nga ni Francis Marcos, sinabihan niya si Rosmar Tan, kasi nga si Rosmar Tan, kumare ni Marcos yan, ni Francis Marcos. Bakit mo tutulungan yan tao eh, mayana, mayaman naman, mayaman naman yan. Yung itulong mo sa kanya na one million, tulong mo sa mga hirap. Yung hindi nakakain ng tatlong beses sa isang araw. Tama naman yan. Sabi nga iba na retoker, tingnan niyo mga messenger niyo. Maraming nagchat sa inyo, nangingi ng tulong. Hindi niyo pinapansin kasi wala silang halaga sa'yo. Totoo yun. Hindi lang ako nagko-comment kasi hindi man tayo basher eh. Semi lang. <clears throat> Naubos din guys oh. Kahit sabihin mo busog ako sa kape. Kape, pandesal, may mani pa. Marami pa naman to pero bigyan natin sa pusa para makatikim din. Yun lang guys, maraming salamat. <clears throat>